Hello! Magandang araw po ulit sa inyo mga lalabs. Gusto ko lang po ulit sa inyong uh, ipaalam ang napanood ko sa isang content creator. Ayan, sa mga hindi pa po nakakanood ng ganitong video. Ayan. Gusto ko pong i-share tips sa inyo sa mga baguhan po dyan na gustong pasukin ang pagre-reels. Pag-usapan po natin yan. Kasi po, di ba, Uh, may kasabihan nga na pagka pinag-set up ka na ni Facebook, eh, kailangan po i-set up mo na yan. Diba mga lalabs? Kasi pag po hindi mo po sinet up agad dyan, maaaring masayang po ang lahat ng earnings mo dahil meron palang expiration date po yan mga lalabs. Diba? Kasi po yung iba, hindi agad nila sineset up yung kanilang mga, uh, mga bank account or yung mga T I N I D nila kasi hindi pa naman daw sasahod. Ayan, yan po ang kalimitan po na katwiran ng karamihan pong content creator at saka sinasabi nila ay mahirap na kasi ilalagay mo dun yung bangko mo. Ito lang po sasabihin ko sa inyo para kung uh, maiwasan nyo yung inyong pangangamba. Ayan, lalo na't may mga laman ng inyong mga bank account, uh, mag-open po kayo ng walang laman. Ayan, o diba hindi ka mangangamba. Ayan, mag-open ka po ng iyong bank account or yung iyong uh, PayPal kasi dalawa naman po ang choices dyan. PayPal or bank account. Hindi ko lang po alam sa iba kasi yung iba GCash po yata. Hindi ko po alam sa iba kasi uh, pangkaraniwan po kasi PayPal tsaka bank account po ang mga siniset up dyan. At saka isa po sa requirements dyan yung ating T I N I D. Napaka-importante po na meron kang T I N I D. Kung gusto mo pong mag-reels, kailangan may T I N I D ka na para once na pinag-set up ka ni Facebook, eh makakapag, uh, ano ka na set up, diba mga lalabs? Kasi isa yan sa requirements para ikaw ay kumita kay Facebook. Ayan. Uh, pag-usapan po natin yung sa napanood ko, mga lalabs. Alam nyo po ba, dahil hindi siya nakapag-set up agad, eh, napakarami niyang earnings na sayang. Alam nyo kung ano yung nakalagay sa kanya, sa earnings niya. Not payable. O, diba mga lalabs? Diba nakakasad naman pagka-upload ka ng upload, tapos yung earnings mo ay nakalagay not payable. O, diba? Ah, ang nangyari daw po noon ay wala na. Nasayang.
O, diba mga lalabs, sayang lahat ng pinaghirapan mo kasi uh, hindi ka nakapag-set up agad. Ayun, na-expired agad yung kanyang uh, pagse-set up sa pag-fill up ng kanyang mga form kasi binabaliwala nila yung sinasabi po na ni Facebook na uh, set up, uh, mag-set up ka na para kumita ka. O, diba mga lalabs? Kaya sinishare ko po sa inyo sa mga gusto pong pasukin ng pagre-reels. Uh, wala namang mawawala basta mag-open ka ng iyong bank account na walang laman para hindi ka nangangamba. Gusto ko lang po yung i-share sa inyo, diba? Para kung halimbawa napakarami ng um, napakarami mong views tapos kumikita ka na, ayan, diba mga lalabs? O hindi masayang, diba? Pakinabangan mo yung iyong pinaghirapan. Diba mga lalabs? Gusto ko lang ding i-share sa inyo. Pero although ako ay hindi pa rin sumasahod sa mga nagtatanong dyan mga lalabs, ah, tama, sumasahod ako pero hindi pa nawi-withdraw, diba mga lalabs? Kasi hindi pa natin nare-reach yung uh, sinasabi ni Facebook na twenty-five dollars or one hundred dollars. Ayan mga lalabs. Malalaman natin yan pag tayo ay umabot na doon, o diba mga lalabs? Pero yung lahat na yan ay hindi naman dapat inaapura, diba mga lalabs? Lahat naman ay darating sa punto basta wala tayong nagagawang uh, hindi bawal, diba? Pag may bawal at sinabi ni Facebook na uh, yun ay hindi maganda o pinagbabawal yun, kailangan ay i-delete mo na, diba mga lalabs? Para wala tayong nagagawang uh, pangit. Kasi pag may nagawa tayong mga violation or copyright, ay mawawala din, hindi ka rin kikita kasi may mga violation ka. Kailangan malinis ang iyong account, diba mga lalabs? Yun lang po, at sana nakatulong sa inyo. Maraming salamat and thank you for watching, sa panonood at sa lahat ng sumusuporta sa akin. Follow for more and please share na rin. Thank you so much and bye-bye.